Ikaw! Ang baby na! Ita pa? Ang baby na! Ita pa din? Baby na? Wow! Baby na! Ano? Bakit? Utom? Utom na ang mga baby na yan. Ay! Bakit ka tumingin? Nasaan na yung potty trainer mo? Ano ba yan? Nakalimutan ko ilagay. Kunin na natin ang potty trainer. Kasi nga, umihi na si ano doon. Oh. Bakit? Yan. Diyan lang muna. Maaga pa eh. Maglilinis pa ako. O, diba? Ayan yung tuta namin. One, two, three, four, five. Lima ang anak ni Zoey. Instant five dogs. Naku po, nag-away na naman kayo. Ito na, si Toby. Ayan siya, si Toby. Ito. Ka, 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 ka. Baby na yan. Ka, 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 ka. Sino ka? Dito namin tinitignan, no. Ito. Si KitKat. Kasi may ganito siya. Ay! Ito naman si Hershey. Ito Timanos. Ito Timanos. Ayan sila ang mga doggy. Toby? Shh! Toby. Sila.
Diba? Ang cute-cute nila. Mga anak ni Zoey. Mga dumidede pa yan kay Zoey. Kaso ayaw na ni Zoey, naiirita na siya kasi malalaki na nga. Mga ano na to eh. February ten pinanganak, March ten. Magto two months sa April ten. Yan na sila. Yan. Toby. Toby na! Baby na! La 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 la! La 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 la! Cute. Na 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 na! Diba? Yan ang mga doggy ng cute. Bihira lang yung magkaroon ng anak na five. Yan. Diba? Galing sila dun kanina sa kwarto, dun kasi sila natutulog. May tulugan sila. Tapos every morning, nilalagay ko na sila dito. Yan, maya-maya papakainin ko na yan. Ayan, ito yung pinapakain namin sa kanila, Vitality. Pero biniblender ko muna siya para ano, madaling kainin. Yung blender ko naging blender na ng mga puppies. Yan, sasaksak na natin. Yan. Tapos, anuhin na natin siya. Medyo malabo, no? Konti lang yung nilagay ko. Konti. Yan, konti lang nilagay ko. Mga nag-aantay na silang kumain. Ay! Wawa naman! Gutom na! Wait lang ah! Yan, ayan yung mga kainan nila.
So, paghahati-hatiin ko ito. Yan. Hati-hatiin ko yan. Yan. At ang mga bata ay di na makapag-antay. Ala! Kakain na ngayon! Na, na, na! Ay, awawa naman ang mga baby naman na yan. Ang laban-labanan yan. Ang mga ano niya na. Wait. Ito na, ito na. So, ayan na. Pinaghati-hati ko na siya. Yan. Ito lang naman. Ito na. Wait na. Wait na, wait na. Oh, dito ka dali. Yan. O, sino mauna? Wait. Oh, dito ka, dito ka, dito ka. Oh, dito ka, dito ka, dito ka. Yan. Uy, huwag na ubusin yan. Ito na, oh. Oh, dito ka, dito ka, dito ka. Oh. Yan. Kain na sila. Uy, bakit ka nakikiano dyan? Dito ka. Bakit ka nakikisosyo dyan? Bawal. Naku po, nasamid na. Yan yung nanay nila si Zoey. Uwi na, kiki na, baba, puro ka naman muta. Ano ba yan na puro muta? Ay, katok-katok na siya. Katok-katok, katok, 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 katok. Ito ang nanay ng mga puppy, si Zoey. Puro muta. Puro muta naman na Titi Zoey na. Puro muta. Yan, kumakain pa sila. Palitan na sila. Diba, cute. Lalipat na naman dun si KitKat. KitKat, dito ka lang. Naagawan si ano, Hershey. Oh, epal pa din. Ang bilis mo naman maubos, Malos. Ang takaw mo talaga. Simutin mo yan. Ito, ubusin mo na to, Malos. Ito. Meron pa to. Oh. Na, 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 na.
Nanimot si Malos. Si Malos talaga unang laging nauubos yan eh. Matakaw talaga yan eh. Tapos eto, hindi niya yan mauubos. Uy! Tinumba mo na. Anong ibig sabihin niyan? Uy! Malos! Inubusan mo na si ano. Uy! <laughs> All the way down na. Tapos niyan, maya-maya magpupupo na yung mga yan. Nilinisan ko muna. KitKat. Simot. Ang agaw. Bawal mang agaw. Simot. Inubos mo pa yan. Ito pa marami. Oh. Mm. Mm. Simot. Simutin mo yan. Oh. Simot. Yan. Ito si Toby. Toby! Nang-away na naman to si ano. Nandagan na. Ayun na siya. Umiihi na doon. Di pa tinapat sa... Ay, nako! Naninimot pa to eh. Naninimot pa silang dalawa. Mm. Boom. <laughs> Ang mga itsura, kinuha ko na yung kanilang kinainan. Lilinisin ko naman ngayon, pero papainumin ko muna ng tubig. Diyos mio, Marimar. Kalat! Sila ng tubig. Shh! Toby! Kaya, ang ano, ito si Toby. Ito, ayan, si Toby. Oh! Wait! Ano na naman? Ano na naman gusto? Ayaw na tubig? Kunin ko na yan. Bakit ka tingin? Anong <laughs> problema mo? Ang dungis mo. Bakit na naman? Oh, wait. Kunin ko lang tubig. Naku po, yung nanay niyo naman daw. Ano ba yan? Wait lang. Uwi na, wait lang. Uwi na! Sino yan, Zoey? Bakit? Tatai? Eh, baka no? Naku po, si... Naku po, ang tapang, katatapos pa lang kumain. Nilinisan ko, lilinisin ko pa tong ano nyo. Ay! Ang tapang, ang tapang, ang tapang. Ang, ay, na, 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 na. Ang tapang, ang tapang. Ang tapang, wag aaway. Ang tapang, ang tapang.
Sa walang pakialam. Ay, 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 ang tapang, ang tapang. Ang tapang talaga ni Malus. Ang tapang talaga. Ang tapang. Na sila. Simula na naman. Nakakain na. Rambulan naman. No. Shh. No. Ay, ang tapang talaga. Ang tapang mo talaga. Ikaw talaga. Ang tapang. Mm. Nana. Mm. Uy! Talaga naman, oo. Parang ano ah. Shh! Na, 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 na. Na, na, na. Bye-bye! Bye-bye na! Hindi na. Hindi na. Mm. Mm. Ay, si Toby pala to. May tete. May tete si Toby. Ay, tumatalon talaga to. Malos, tumatalon-talon ka pa. Talaga naman ah. Kinukuyog niyo lagi ang nag-iisang lalaki, ha? Shh! Talaga. Wala. Talaga. <laughs> Ang kulit, oh. Mm. Naway ka nila, Toby. Stop na siya. Rambulan. Tulog na.
Papahinga na yung mga yan. Matutulog na yan maya-maya. Magpapwestuhan na yan. Kapwesto na yung mga yan. Kulit eh. Malos! Si Malos yung pinakamalaki. Malos! Ito mga tumatalon pa ah. Malos! Ikaw! Ito to si Malos oh. Ito si Titi Malos. Si Kiki Malos yan. Si Kiki Malos. Na, na. Tulog na. Belly rub na, belly rub. Tulog na. Malos. Tapang. Wala pa silang ngipin. Hindi pa ganun kaano yung ngipin nila. Hmm. Tumigil na. Natutulog na sila yan. Pagod na. Kulit talaga ni KitKat oh. Ayaw pa matulog. Pwesto na yan.
Yan, naubos na yung oras ko sa inyo. Maglinis pa ako ng C R, kaya dyan na kayo. Kung matutulog na kayo, maglinis pa muna ako. Ayan. Nahimik na sila. Ano na. Ayan, bye-bye.